Magandang araw po sa inyong lahat. Okay, so ngayon po tuturuan ko kayo kung paano po mag-file ng DTR update. So when we say DTR, it is daily timekeeping record. Okay, so daily timekeeping record, dito po tayo magpa-file ng ating time in and time out. So yung mismong time in mo at yung mismong time out mo, kasama yung overtime na time out mo doon. Okay? So gagamit tayo neto para i-file yung mismong time in and time out natin. Okay, so paano ba gamitin si DTR update application? So syempre, bago po tayo maglagay ng mga information, kailangan alam natin kung paano gamitin or paano makapasok doon. Just click the application button. Ayan. So sa drop down all, hanapin si DTR update. Tapos po, i-click po natin yung new button. Okay? So pag kinlik yung new button, may lalabas po na new DTR update application. Pero bago po yun, kailangan muna natin i-identify kung ano po yung mga DTR update application na kailangan po natin gamitin. Okay, so number 1. So dito si official business, number 2 si time in adjustment and time out adjustment. So we have 3 DTR update application na applicable sa atin. Okay, so simulan natin kay official business. Sabi dito, kapag ikaw ay naka-field, so ikaw ay naka-duty sa iba't ibang lugar. So para ma-record at ma-file mo yung time in and time out mo, gagamit ka ng official business. Para naman po sa time in adjustment, ayan, gagamit ka nito kapag may mislogs ka or nakaligtaan mo mag-time in. Okay? So applicable lamang ito sa mga members na gumagamit ng biometric device. Ayan. So, timeout adjustment naman po, ginagamit po ito po pag nakalimutan mo mag-timeout sa biometric device. Okay? So, yan po yung gamit niya sa ating DTR update application. Okay? So, 80% kasi ng nasa Quantus QC ay gumagamit po na, or dapat gumamit ng official business dahil naka-field yung iba. Yung mga nasa head office naman po, pwede kayong gumamit ng biometric device para sa time in and time out. Pero kung hindi pa siya applicable po, pwede po kayo mag-file ng time in and time out adjustment. Okay?
So, ito po yung new DTR update application para makapag-file po kayo ng DTR update or ng inyong time in and time out. Siyempre, kailangan piliin ang DTR type na ninanais. So, based sa example, official business. Okay? So, dito po, click apply as one day. From and to, kailangan ilagay natin kung anong petsa yung ating pasok or yung duty ninyo. Okay? So, dito sa time in and time out, ilalagay natin kung anong oras po yung inyong schedule or yung inyong pinasok. Kung ikaw ay pumasok ng alas 8 ng umaga at kayo po ay nag-out ng alas 5 ng hapon, so yun po yung ipa-file natin. Also, yung reason po dapat ilalagay natin kung anong reason dapat, pwede itong English or pwedeng Tagalog. Kung ito po ay regular duty, lagay nyo reason as regular duty. Then, don't forget to click the submit button at automatic po, papasok na po ito sa ating approver's account. Okay? So, dito po sa ating next slide, meron po tayong marireceive na save notification. Ibig sabihin, successful po yung pagpa-file natin ng ating DTR update. Meron din po tayong transaction number na kung saan pwede po natin i-review lahat ng mga details at data na nilagay natin using DTR update application. Meron din po dito assign approver na kung saan pwede natin ma-check kung na-approve na ba ng assign approver ko yung aking final na DTR update. Okay, sa status, malalaman natin kung ito ba ay approved or naka-pending pa. Sa ranking naman po, malalaman natin dito kung sino yung first approver at yung final approver. Okay, so ganun lang po kasimple ang pagpa-file ng DTR update application po.